Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At yung salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ito po ay habang ako'y nagpapahinga, no, nabasa ko to at nakaka-bless, no, yung salita ng Diyos. Ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, Kabanata 1, talata 3 hanggang 14. Ang title niya dito ay is Manalangin ng Pasasalamat. Panalangin ng Pasasalamat. Tuwing ipinapanalangin namin kayo, lagi kami nagpapasalamat sa Diyos na Ama ng ating Panginoong Hesukristo sapagkat nabalitaan namin ang inyong pananalig kay Kristo Jesus at ang inyong pag-ibig sa lahat ng hinirang ng Diyos. Dahil sa pag-asang makakamtan ninyo ang inihanda para sa inyo sa langit. Nalaman ninyo ang tungkol sa pag-asang ito nang ipangaral sa inyo ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na dumating sa inyo. Ito'y lumalaganap at nagdadala ng pagpapala sa buong daigdig. <clears throat> Excuse me po. Tulad ng nangyari sa inyo mula nang marinig at maunawaan ninyo ang katotohanan tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. Natutunan ninyo ito kay Epapras, ang aming manggagawa, isang tapat na lingkod ng Diyos at kinatawan ninyo. Sa kanya namin nalaman ang inyong pag-ibig na naaayon sa Espiritu. Kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pangunawang kaloob ng Espiritu. Sa gayon, makapamumuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Idinadalangin din naming patatagin niya kayo sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang inyong matiis na masaya at may pagtiyatiyaga ang lahat ng bagay. Lagi kayong nagpapasalamat sa Ama sapagkat minarapat niyang makabahagi kayo sa mga pangako ng Diyos para sa mga hinirang na nasa liwanag. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak.
Sa pamamagitan niya ay napalaya tayo, sumakutuwid ay pinatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Yan. So ito po ang salita ng Diyos. So napakaganda po, no, itong sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, yung kanilang panalangin sa mga mananampalataya sa lugar ng Colosas, no? Sabi doon, sila ay nagpapasalamat sa Panginoong Hesukristo sapagkat nabalitaan nila yung kanilang pananalig kay Kristo Jesus at ang pag-ibig sa lahat ng hinirang ng Diyos, di ba? Na tumibay yung kanilang pananampalataya, yung kanilang pagmamahal sa Panginoon at hindi lang sa pananalig sa ating Panginoong Hesukristo, sabi doon, kundi yung kanilang pag-ibig din sa mga hinirang ng Diyos, di ba? At dahil doon, dahil sa pag-asang makakamtan ninyo ang hinanda para sa inyo. So makikita natin dito mga kapatid na patuloy yung papanalangin, no? Napakahalaga po, no, sa ating bilang mga manggagawa, bilang mananampalataya na tayo ay nagpapanalanginan sa isa't isa. <laughs> No? Na tayo ipinagpipray natin yung bawat isa sa atin. Ano yung dapat natin pag-pray, no? Na patuloy na patatagin yung pananampalataya natin at yung pag-ibig natin, no, sa mga naglilingkod, no, sa bawat kapwa mananampalataya sa Panginoon. Napakahalaga po yun mga kapatid, na ipinagpipray natin po ang bawat isa kasi hindi natin alam kung sino sa mga kapatiran, sa mga kapwa natin mananampalataya ang sumasailalim, no, o kaya na humaharap sa mga matitinding unos o pagsubok sa kanilang mga buhay. Amen? Kasi sa pamamagitan ng pagpapanalangin natin sa kanila, doon natin pinapakita yung pag-ibig natin sa kapwa natin mananampalataya. No? Nalaman ninyo ang tungkol sa pag-asang ito nang ipangaral sa inyo ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na dumating sa inyo. No? Nang ipangaral ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na dumating sa inyo. Di ba? Kasi alam natin yung magandang balita nito ng katotohanan, ito yung nagpalaya sa atin. Kasi sa pamagitan tayo kasing mga tao, tayo ay namumuhay sa kasinungalingan. Amen? Aminin man natin sa hindi, tayo po ay namumuhay sa kasinungalingan. Pero salamat dahil dumating yung katotohanan at yung katotohanan yun ang nagpalaya sa atin, no? Na tayo ay makasalanan, no? Na tayo ay, kahit sabi kasi dati maraming mga tao sasabi, hindi, gumagawa naman ako ng mabuti, no? Pero dahil sa salita ng Diyos, pinakita doon na walang ibang mabuti kundi ang Diyos. At ang lahat ng tao ay nagkasala at nangangailangan ng kapatawaran ng grasya ng Panginoon.
So dahil doon, yung katotohanan yun, no, inaccept natin, tayo tumalikod sa ating kasalanan, pinagsisihan natin, at yun ang mabuting balita, di ba? Na may pag-asa, merong sabi doon na meron tayong inaasahan sa hinaharap, di ba? Kaya ito yung makamtan, yung inihanda para sa inyo sa langit, di ba? At dahil doon, sabi doon, yun ang mabuting balita. Yung mabuting balita talaga yun, na tayo ay napalaya na nung ating tinanggap yung salita ng katotohanan. Walang iba yung salita ng Diyos. Diba? Ito'y lumalaganap pag nagdadala ng pagpapala sa buong daigdig. Alam naman natin, no, na kapag ipinapahayag ang salita ng Diyos, ito ay nagdadala ng mabuting balita at ito ay nagdadala rin ng pagpapala sa buong daigdig. Tulad na nangyari sa inyo, mula nang marinig at maunawaan ninyo ang katotohanan tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. So napakahalaga, no, na tayo ay patuloy na nakikinig ng salita ng Diyos, kasi sa patuloy natin pakikinig ng salita ng Diyos, ito ay ipapaunawa ng Diyos sa bawat isa po sa atin, no? Kasi hindi lang dapat na napapakinggan natin o nalalaman natin yung isang bagay o yung salita ng Diyos, napakahalaga na ito'y ating nauunawaan, di ba? Kasi kahit marami kang alam, kahit marami kang nabasa, marami kang napakinggan, kung ang mga bagay naman yun hindi natin nauunawaan, wala rin itong kabuluhan, wala rin itong saysay, no? Nagbibigay lang ito ng idea, no? Nagbibigay lang sa atin ng knowledge, no? Pero kung hindi natin ito naunawaan, mahihirapan natin itong i-apply sa buhay po natin. Sa kanya, sabi niyon, kagandahan loob ng Diyos. Natutunan ninyo ito kay Epafras, ang aming kamanggagawa, isang tapat na lingkod ng Diyos. Siyempre, ang isang tapat na lingkod ng Diyos, ang kanyang itinuturo ay yung salita ng katotohanan. Yung salita na nagbabago ng buhay, di ba? Sa kanya namin nalaman ang inyong pag-ibig na aayon sa Espiritu. Yung pag-ibig na naaayon sa Espiritu. No? Tinuturuan tayo kung paano magmahal, di ba? Yung magmahal na walang kapalit, di ba? Yung tumulong na walang kapalit, yung gumawa ng mabuti na walang kapalit, di ba? Dahil ito yung kalooban ng Espiritu na lahat ng ginagawa natin ay ginagawa natin ito dahil sa pag-ibig natin sa Diyos. Kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban. Di ba? Mas lalo na inspired sila San Pablo na ipanalangin ang mga mananampalataya sa lugar ng Colosas, di ba? Ano yung panalangin nila? Na lubusan Na ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban. No? Lubusan, no? Totally, no? Yung lubos, lubos, no? 100% ipaunawa sa inyo yung kalooban ng Diyos. Napakahalaga po kasi yun, mga kapatid, na maunawaan natin yung kalooban ng Diyos, no? Sa mga sitwasyon na nangyayari sa buhay natin, sa mga bagay na hinaharap natin sa araw-araw natin pamumuhay, kung may mga suliranin man tayo o may hinaharap tayo, alam natin na sa lahat ng bagay gumagawa ang Diyos. May purpose ang Diyos sa mga bagay na yan. Ang mahalaga, malaman natin, hingin natin sa Diyos na ipaunawa sa atin yung sitwasyon natin ngayon. Ano ba yung message? Ano ba yung plano ng Diyos? Ano ba yung purpose ng Diyos? Bakit niya inallowed? Bakit niya pinahintulot ito na mangyari sa buhay natin? Napakahalaga na maunawaan natin para ano? Hindi tayo puro reklamo. <laughs> Di ba? Puro tayo reklamo. Yung mga tao hindi nakakaunawa, yun ang mga tao puro reklamo ng reklamo. Di ba? Kasi pag naunawaan mo yung isang bagay, hindi ka magrereklamo eh. Di ba? Kasi alam mo na may purpose ang Panginoon. Di ba? Yung mga nagrereklamo naman kasi yung mga taong hindi nakakaunawa eh. Pero kung naunawaan natin na itong pangyayari sa buhay natin ito is part, no, ng magandang plano ng Diyos, hindi tayo magrereklamo. Ipaunawa lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pangunawang kaloob ng Diyos. Para ating maunawaan yung kalooban ng Diyos, nangangailangan tayo ng wisdom o ng karunungan at pangunawa na kaloob ng Espiritu ng Diyos. Kasi bakit? Walang makakaunawa sa Espiritu kundi Espiritu. <laughs> Di ba? Walang makakaunawa sa Diyos kundi Diyos din. No? So yung banal na Espiritu, ito yung magpapaunawa sa atin, iyon ang magbibigay sa atin ng karunungan at pangunawa. Ang pangunawang ito ay bigay ng banal na Espiritu Santo. Di ba? Kaya nga napakahalaga na tayo namumuhay sa Espiritu. Di ba? Kasi sa pamamagitan kung tayo namumuhay sa Espiritu, atin itong mauunawaan yung mga bagay na espiritual. Parang ganito yan. Kung para maunawaan mo ang lengguwahe ng Intsik, kailangan mo matutunan ang salita ng Intsik. <laughs> Kailangan mo mag-aral, kailangan mo maunawaan yung kanilang lengguwahe, kailangan mo pag-aralan para iyong maunawaan. Di ba? Kung gusto mo magsalita ng yung salita ng mga German o ng kung ano-ano pa mang country, no? Kung sa Middle East, di ba? Kailangan mo yung mapag-aralan, no? Kailangan mo maunawaan yon, mga kapatid, para Kung ano man yung sinasabi nila, maunawaan mo, maintindihan mo. Pero walang ibang nakakaintindi sa Diyos kundi yung Espiritu. Kaya nga napakahalaga para ating lubusan, no, na maunawaan yung kalooban ng Diyos, hindi yung karunungan natin, hindi yung nalalaman natin ang dapat na mag-interpret o para malaman natin yung kalooban ng Diyos. Malalaman natin yon sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Kaya dapat nating panatiliin yung ating magandang relasyon sa Espiritu Santo. Tayo mamuhay, no, sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos para ating patuloy na maunawaan yung kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pangunawang kaloob ng Espiritu, no? Kaloob ng Espiritu, no? Hindi yung karunungan mula sa atin o sa mundo, kundi yung karunungan at pangunawa na mula sa Espiritu. Yung gift ng Diyos, no, di ba? Yung may gift of wisdom and gift of understanding, no? Yun ay bunga ng Espiritu, mga gift ng Espiritu ng Diyos, di ba? Sa gayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Hallelujah. Ito pala yung susi, ito pala yung sekreto, ito pala yung kung paano tayo makakapamuhay ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Kaya sabi niya, sa gayon, no? Kaya kailangan natin na lubusan ng pangunawa at karunungan sa banal na Espiritu ng Diyos sa gayon, sabi doon, para tayo ay makapamuhay, kasi siya yung magga-guide sa atin eh. Yung Espiritu ng Diyos yung magga-guide sa atin sa kalooban ng Diyos. At dahil doon, dahil tayo ay namumuhay sa kalooban ng Diyos, tayo ay makapamumuhay ng karapat-dapat at nakalulugod sa Panginoon. At dahil doon, sabi doon, sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa. Dahil siya ang Diyos na mabuti, ang tao na pinagharian ng Espiritu ng Diyos ay yumayaman din at umuunlad sa paggawa ng mabuti. <laughs> Di ba? Tayo sa lahat ng uri, sabi doon, all kinds. <laughs> Sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. No? Pagkakilala sa Diyos. Basahin nga natin sa NIV.
So that you may live a life worthy of the Lord and please Him in every way, bearing fruit in every good works, bearing fruits in every good work, growing in the knowledge of God. Hallelujah. Pero mas maganda sa Tagalog eh, no? At sasagana sa uli ng mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Diba? Kasi the more natin nakikilala ang Diyos, the more din na tumatatag yung pananampalataya natin at yung pagtitiwala natin sa Kanya. Kasi yung pagtitiwala na pwede mo ibigay sa tao nakadepende kung gaano mo kakilala ang tao. Pag hindi mo kilala ang tao, siyempre alam mo lang naman magtiwala ka. <laughs> Di ba? Pero pag kilalang kilala mo isang tao, grabe rin yung tiwala mo sa kanya. Ganun din sa Diyos. Di ba? Tayo ay makikilala natin siya. Yun ang kagandahan doon, mga kapatid. No? Isang malaking karangalan, pribilehiyo na ipinagkakaloob sa atin. Pero mangyayari lang yun kung hahayaan natin ng Espiritu ng Diyos ang maghari sa atin. At tayo ay makatanggap ng karunungan at pangunawa na galing sa Kanya. Lagi kayong, sabi doon, idinadalangin namin din na patatagin niya kayo sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang inyong matiis na masaya at may pagtsatsaga ang lahat ng bagay. Diba? Kapag naroon yung Espiritu ng Diyos sa atin, yun ang magbibigay sa atin ng pagtsatsaga, no? Yung kahit na tayo ay magtiis, masaya pa rin tayo. <laughs> Yan. Meron pa rin tayong joy, no? Kapag nandun yung Espiritu ng Diyos, kasi isa yun sa mga biyaya ng Banal na Espiritu, yung joy, di ba? Yung ligaya, yan, di ba? Yung kaligayahan na ibinibigay ng Diyos sa bawat isa sa atin, na kahit nagtitiis tayo, tayo ay lumalakas at tayo ay masaya na hinaharap ito habang tayo ay nagtsatsaga. Yan. Yung iba kasi habang nagtitiis, no, hindi na masaya. <laughs> Pero iba talaga pag na kay Lord ka, no? Saan ka na nakakita nyo, nagtitiis ka na, no? May mga pinapasan ka na, may mga pasakit ka na sa buhay, pero masaya ka pa rin, nakakangiti ka pa rin. Yun ang kagandahan ng pag na kay Lord ka. Di ba?
Sabi nga yun, ano? O, yung na-compose ko na kanta, okay pa sa alright ang buhay kapag na kay Lord ka, okay pa sa alright ang buhay kapag sumasamba, okay pa sa alright, okay pa sa alright, it's gonna be alright. Yan. Para sa hinirang, no? Upang inyong matiis na masaya at may pagtsatsaga ang lahat ng bagay. Lagi kayong magpasalamat sa Ama sapagkat minarapat niyang makabahagi kayo sa mga pangako ng Diyos para sa mga hinirang na nasa liwanag. No? Yung dapat din pasalamatan natin sa Panginoon na tayo ay nagiging kabahagi, no? Nagiging part tayo ng nandun tayo sa plano ng Diyos, nagiging kabahagi tayo sa plano ng Diyos. Ano ba yung pinakaplano ng Diyos? Na marami pang abutin na mga tao, mga kaluluwa pabalik sa Panginoon, na magkaroon pa ng mga tao na magkaroon ng kaligtasan, masumpungan ng ating Panginoon. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Yun naman ang pinaka-purpose ng Diyos eh. Yun naman ang pinaka-mission natin, mga kapatid, na sa pamamagitan ng ating paglilingkod, sa pamamagitan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng ating pag-serve sa Panginoon ay marami pang mga tao ang makawala sa kapangyarihan ng kadiliman at na makamit nila yung kaharian, no, ilipat sa kaharian ng kanyang anak na minamahal. Sa pamamagitan niya ay napalaya tayo, sa makatuwid ay pinatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. So, yun lamang mga kapatid, no? Nakaka-bless po, no? Marami. Kaya napakaganda talaga na tayo ay nagbabasa, no, ng salita ng Diyos at nakaka-inspire. No? Doon natin nalaman, no? Para tayo ay makapamuhay ng kalugod-lugod at karapat-dapat sa Kanya. Mangyayari lang yun sa buhay natin kung tayo paghaharian ng banal na Espiritu at magkaroon tayo ng karunungan at pangunawa na galing sa banal na Espiritu. So yun lamang mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at bigyan tayo ng karunungan at pangunawa upang ating maisagawa ang kalooban ng Diyos. God bless!